Good morning, good morning. Isang maulang umaga po sa ating lahat. At ito po ay nakapag-harvest na tayo. Hindi ko na naipakita kanina ating pag-harvest dahil maulan-ulan. Ito po yung ating harvest, konti lang. Dahil halos sa no, araw-araw po, no? Mula nung 24, 25, 26, 27, yan. Split po yan. Araw-araw na nangingitas tayo. Subukan muna natin dito kung baka mayroon pa tayong maidagdag. Kasi 5 kilos po ang kailangan ng ating suki. 5 kilos. Ayun, mayroon pa. Kasi ito po yung luma natin sitawan. Nakaka-harvest pa rin naman tayo kahit paano. Ayan, dagdag natin. Makuha man lang tayo ng kalahating kilo. Ayan, halos na paso na rin kasi, no? Oh. Wala na rin. Wala na rin bunga, halos tuyot na. Ayan, natatayangaw na to. Oh. Piliin natin yung goods. Kahit paano ay may dagdag tayo. Oh, ano yun? Ay, unggoy mga kalingap. Narinig niyo yun? Oh. Unggoy. Oh, nagugutom na sila. Baka naiispatan na naman nila ito yung sitawan. Tawag nila, crack, crack, crack. Unggoy, unggoy. Ay, wala na talaga. Wala nang mapiga. Wala talaga ang ating tignan natin, ano na rin talaga ito. See, bakit?
Ilang kilo? Apat lang. Apat. Nasa, tingnan natin yung ilang kilo ko lahat. Kasama ko. Yung isang suki natin, hindi natin napagbigyan. Wala na. 2.5 plus ito. 2.5 plus 4. Anim din. Pwede pang mga bayan yung ating sitaw. Maliit. Maambon na umaga mga kalingap. Tayo tayo dyan. Oh, Hey, gulay.
Ah. Ito lang ako.
Ihi.
Ito
Pito yata to, pito.
7 kilo.
Oo. Kasama ko.
Ilang kilo?
Yan.
Lulay ko na ba yun, oh? Yan, yan, yan. Sige, patong. Kailangan saglit lang yan. Angat mo muna yan.
Ay, ay, ay. Dali. Yan.
Okay. Yan, sige. Ano ba? Cream top daw, Luli.
Ay. Okay na yan? Kilo na?
Sa? 25. 4 na kilo ya? Sabi mo 7.
Ito, kasama to. Apat lang ba yan?
Oh, 7. Apat lang, o 4.1.
Oh, 4.1. O, ito.
Teka lang. Okay.
4.1. 4 kilos. Maulang umaga. Ito, patanggal tayo. Tanggalin ko na pala. Yan.
What's the price? Ano kung sigarilyas kaya?
Wala. Bukas pa.
Pero meron?
Oh, konti lang yun.
Sabi mo.
Oo.
4.8.
Oh, yan. Kaya sabi ko, pito. Pagpipito, ano?
Wala pa?
Kaya nga, wala.
483.
Oh.
Hindi pa talaga sinakto.
Wala eh.
Wala na akong bigas.
Wala na. Wala kang gulay? Ubos talaga?
Sabi kahapon.
Oo. Wala, bukas pa. Medyo marami rin.
Tawagan mo ako pag papunta ka na.
Ah, sige.
Sarado kami bukas.
Ay, ano ba ngayon? Bukas? Sabado?
Opo.
Ay, oo nga, no?
Tawagan mo lang ako.
Ah, sige, sige. Salamat eh.
Tawag lang ako.
Oo. Ayan po, ano, nakaiwan ko kung ano nangyari sa aso. Ah, ayan, oh. Pangtuwa yung mga bata, oh. Sarap maligo kasi ngayon, malamig-lamig. Hindi mainit, hindi maingitim.
May aso dito. Ate! Kaya yung mga aso na yun, no? Ay, naku, basta. Pag malapit sila sa kalsada. Hindi na disgrasya yung mga po, aso, no? The please, the please. So dito na tayo, pakain muna tayo ng ating mga baboy. Ay, mga baboy. Baboy, kasi isa pa lang eh. Tapos almusal. Tapos bahala na kung saan tayo pupunta. Kasi maulan. Meron tayong nilutong pagkain nila dito. Ayan. Nakakuha tayo kasi eh, may nagbigay sa atin ng pagkain ng baboy. Yung ating tawag dito, dinideliveran ng gulay sa restaurant. So ito, luto na. Ayan, medyo, ayan, walang tubig. Sulit yung paa na yan, baboy. Puro laman. Yeah. Puro laman, kanyang pagkain.
Thank you, thank you, thank you, thank you, thank.